Sir Jeboy, good morning po.
Good morning, Enzo. Enzo, alam ba, ang laki na kita natin dahil sa good service mo. Nga pala, Enzo, may paparating na customer ah. Galingan mo ah. Tsaka asikasuhin mo.
Sige po sir, kukunin ko na din po yung menu natin.
O tara, sabay na tayo.
Yes. Girl, grabe. It's so hot outside.
I know, oh my God, I feel so haggard. Ugh.
True. Tsaka, I'm hungry now. Where's the waiter?
Waiter, excuse me.
Hello ma'am, good morning po.
Waiter, what's your best seller here?
Ay ma'am, saktong-sakto at magugustuhan niyo po yung bestseller naming fish pellet.
Excuse me?
What?
Fish pellet po.
Oh my God.
Waiter ka ba talaga? Ba't sila tumatanggap ng bobo? If I know, yung mga waiter ngayon, kahit waiter lang, mataas yung qualification.
Yeah, are you a college graduate? But oh my God, girl.
Ngayon mo lang ba nalaman yung fish fillet?
Fillet? <laughs>
Eh, yun po kasi nakasulat dito ma'am, fish pellet.
It's wrong. Hulaan mo. Say it again.
Fish pellet.
Inulit mo lang eh.
Actually, you're right, but you're not saying it right. The spelling is right, but you're not saying it right. Let me help you. So, fish is correct, and then
Fillet.
<laughs> Alam mo, dapat binibenta nyo dito, hito. Mukha kang hito eh. Bumalik ka dito pag alam mo na.
what about buffet? Is it buffet?
You call it buffet?
Buffet.
How about the flowers? You call it bouquet?
Bucket?
<laughs>
<laughs>
Bobo.
Oh my God, can you call your manager, please? Oh,
Sige po ma'am, pasensya na po.
God, bucket.
Fillet? <laughs>
Ma'am, ito na po yung manager namin.
Ma'am, ano po yun? Ba't niyo po ako pinatawag?
What? Ito kasi waiter mo. Hindi alam kung paano magbasa ng menu. Can you do it for us?
Eh, sir, tinanong po nila kung ano yung bestseller natin. Sabi ko po, ito po yung fish pellet.
Tama naman ah, fish pellet.
What?
What's that?
Tama?
Oh my God.
Tama? Can you say it? Can you say it again?
Fish fillet.
What's that? Fish na pinilit?
Kaya naman pala bobo yung waiter. Kasi bobo yung manager.
Bobo yung manager.
Ay, grabe. Bakit pumupunta yung mga tao dito? Ganyan kayo. Wala kayong utak.
Yeah.
Ma'am, excuse me lang po ah. Pinupuntahan po kami ng mga tao dito dahil sa galing ng serbisyo ng mga tauhan ko, hindi dahil sa English.
I don't think so.
Oh my God.
Siguro girl, pinupuntahan sila ng mga tao dito. Kasi nakakatawa sila.
Kaya nga. And kuya, what kind of restaurant is this? Is that how you're supposed to treat us? Diba? Customer is always right.
Yeah. Kinokorek mo kami? Eh, fish fillet nga. Hindi niyo ba mabigkas ng maayos? Hello?
Ma'am, ano po ba order nyo?
Orderin namin yan pag nabigkas mo na maayos. Fish?
Fish fillet.
Wag na, mag-chicken na lang tayo.
Fish? Ah, wala tayong maasahan sa mga bobo na to. Anyway, I want the pesto. Alam mo ba yon?
Opo.
Hindi naman.
And then I'll have the chicken parm. That's it.
Baka hindi niya rin alam.
Okay po. Enzo, tara. Gawin mo na.
Pakibilisan.
Thanks, bye!
Sir Jeboy, bakit po?
Enzo, pasensya ka na sa mga nangyari ah. Pero, Enzo, huwag ka sanang panghinaan ng loob ah. Dahil hindi naman basehan ang English at talino ng tao eh. Tsaka isa pa, Enzo, hindi naman lahat ng customer ay tama. Pero pilitin mo pa rin maging mahinahon para maging maayos yung trabaho mo.
Opo, Sir Jeboy, huwag po kayo mag-alala. Kaya nga po ako nagtatrabaho eh. Para mapagtapos po ako ng pag-aaral para hindi na po ako bulihin ng ibang tao.
Siya, huwag ka mag-alala. Akong bahala. Sige na, bumalik ka na sa trabaho mo.
Sige po, Sir Jeboy, salamat po.
Tagal ng order natin.
Yeah, it's so hot here. Wala mang AC.
Kaya.
Come on, kids.
What do you want to have for lunch?
I want that cheeseburger over there. Ikaw, Ethan, what do you want? I want the wild buffalo wings. Ah, so cute! Nag-English!
Hi, Mayora. Good morning po. Ay, ma'am, saktong-sakto po yung dating niyo dahil available na po yung bestseller namin na fish fillet.
<laughs> What again? Tinuro na namin sa'yo, di ba? Fish pellet? Ew.
Oh, hi, Mayor.
Hi, Mayor!
<laughs>
Nakakatuwa naman po yung mga anak nyo. Galing mag-English.
Yeah, they're so cute.
Eto na, waiter na, hindi pa rin marunong. Daig ka pa ng bata.
Thank you for your compliment. Yeah, thank you. Can you just give us one buffalo wings and one cheese overload burger and an order of fish fillet?
Okay po, Mayora.
Oh, nagets mo yung order? Fish what?
Fish fillet.
No, I think it's okay. Di naman nila order yan. Pero wag mo kalimutan ha. Mayor yan.
Nakakahiya ka.
Sige po, Mayora. Sige, sige ko po order niya.
Yeah, go ahead.
Mayor?
Excuse me po.
Yes,
I'm sorry po ah, medyo mahina utak ng mga staff dito.
Yeah.
Nakakahiya naman sa inyo.
Dapat po hindi na kayo dito kumain.
don't worry. I don't mind. That's fine.
Teka lang mga miss ha. Ba't naman sumusobra na kayo? Ba't pinapahiya niyo yung waiter ko?
Wait! Are you accusing us? Ano pinapahiya? Wala kami pinapahiya ah. For your information, nilalecturean lang namin siya kasi bobo siya.
Right, that's right. And even you, you don't even know how to say it. Fish fillet.
Pwede ba umalis na kayo? Tsaka yung order niyo, ite-take out ko na lang. Huwag kayong mag-alala. Sagot ko.
Alam mo, bastos ka. Papalabasin mo kami? Wala kang manners. Umorder kami dito, nakaupo na kami dito. Kahit ganyan kayo kabobo, nagtitiis kami. Tapos papalabasin mo kami?
Kanina pa kami dito, papalisin mo kami. Ang galing mo naman.
Excuse me, girls. Medyo sumusobra na yata ang mga reaction nyo.
Bakit po, Mayor?
Hindi yata tama na ganyan ang mga asal nyo sa mga taong sa tingin nyo mas mababa sa inyo. If I hear it one more time, papatawan kayo ng persona non grata.
Thanks, ma.
Huh?
No problem, anak.
Mayor, anak mo yung bobo na yan? <laughs> How?
Paano? Magaling ka po mag-English, tapos siya... Eh?
Just so you know, anak ko ang may-ari ng restaurant na to. Ha? At para sa alam nyo rin, my son has graduated as summa cum laude. And he won't be a summa cum laude for nothing.
Summa cum laude than fish fillet?
Kaya nga.
Alam mo, just a piece of advice, ha? Ha? Maging makatao kayo. Be humble. Hindi porket magaling kayo mag-Ingles, eh kaya nyo nang manlait ng kung sinong tao.
Sa totoo lang eh, sinusubukan ko lang naman talaga mga ugali niyo eh. Kung ayaw niyo dito, the door is open. Please leave.
Sorry, Mayor. Tara na, girl.
Nako anak, pagpasensya mo na. Sadyang may mga ganyang tao, hindi mo maiiwasan. Gutom na yung mga kapatid mo. Andiyan, wala pa ba yung order namin?
Basta sige ma, wait lang ah. Enzo!
Yes po, Sir Jeboy.
Enzo, pasensya ka na dahil napahiya ka.
Okay lang yun, sir. Naintindihan ko naman po.
Tsaka ma, baka pwede nating ilagay si Enzo sa scholarship program para naman makapagtapos siya ng pag-aaral.
Why not? Enzo, I commend you. Nakita ko kung paano pakiharapan yung mga customers mo na nalalait kanina. Tama yun. Just be humble. And yes, I will make sure that your scholarship program will be approved. That will be under my helm. Okay? So, I'll work on it. And I will also allocate an allowance for you para hindi ka na mahirapan. Etong kinikita mo sa restaurant na anak ko, save mo na lang.
Tsaka nga pala, Enzo, may isa pa akong branch na bubuksan sa Manila. Kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, ikaw ang ilalagay ko doon bilang manager.
Talaga, sir?
Oo naman.
Oh, congrats, Enzo, ha? Promise ko sa'yo yan.
Congrats.
Sir Jeboy, salamat po ah. Saka Mayora, maraming salamat din po. Gustong gusto ko po talaga makapagtapos ng pag-aaral.
Walang problema, Enzo. Reward ko na sa'yo yan sa mga taong, deserving sa hard work nila.
Oo, paano Enzo? Kunin mo na rin yung order nila kasi gutom na yung mga kapatid ko tsaka yung nanay ko eh.
Please.
Sige po.
Sige na.
Thank you.